Hello sa lahat, magandang gabi po. Uh, dito po kami sa may San Carlos ng aking asawa para bumili ng milk tea. Yon. Uh, malapit lang po ito sa may B D O. Lampas po siya ng konti sa may B D O. San Carlos. Yan. So, kasi nakita namin ito nung pagdaan namin kasi punta kami ng Dagupan. And then sabi ng asawa ko kasi is dumaan kami rito para matikman. So bagong bukas lang po ito. Sobrang sarap talaga yung ano nila, yung ice cream with ice cream, yung shake. Tas malawak yung pwesto nila dito. So namimili na po ang aking asawa kung anong gusto niyang kainin. So nag-order po kami diyan ng siguro apat na piraso para maiuwi din namin. Yun po, hindi po siya makapili ng gusto niyang kainin. Kasi lahat daw po ng nakikita niya is masarap. So, ang budget lang po niya ay limang piso. <laughs> Yan. So, sabi ng cashier, si kuya, okay lang daw. <laughs> Yan. Shout out kay kuya. Hello po sa'yo. Magandang gabi sa'yo, kuya. So, dito po, matry nyo nang puntahan para matikman ninyo kung anong lasa ng ano nila, um, shake nila. Hindi kayo mabibigo sa sobrang sarap talaga. Ganyan po sila. Yes, ma'am. Take out po lahat. Yun. So actually guys, um, pauwi na po sila. Malapit na po silang umuwi kasi nagligpit na po sila. And then sabi namin, please, or bispondo pa kami. Gusto lang namin kasi matikman ang inyong milk tea with ice cream. Sobrang sarap talaga, hindi kayo ma- mabibigo talaga sa benta nilang ice cream. Yan, si Kuya. Ayun, nagbayad na po siya. Ayun, may pera pala siyang tinatago. Hindi niya sinasabi sa akin. Buti na lang hindi ako nagbigay. <laughs> Meron pala siyang pera.
So binili namin yan yung sixty-five pesos. Yung may ice cream sa babaw. And then yung sa baba is ninety-five pesos. Dalawang sixty-five saka dalawang ninety-five. So sana dito na namin kakainin yung binili namin, kaso pasara na sila. So gusto rin namin i-share yung binili namin.